Hey yo, what's up sa inyo mga kaibigan? So ito yung continuation ng video natin sa pagre-rehistro ng motor. Bago tayo magtuloy, panoorin muna natin yung ginawa kong pag-i-emission tsaka dun sa insurance. Let's go!
Flashback.
Hey yo, what's up sa inyo mga kaibigan? Medyo iba yung boses natin today kasi masama yung pakiramdam natin. So anyway, for today's video, pupunta muna ako somewhere dyan sa may Marikina Bayan. February na, schedule na nung rehistro ng motor natin. Siguro hindi muna ako magpaparehistro today. Gagawin ko lang is magpapa-emission testing ako. Tsaka yung sa insurance. Today din is mag-aasikaso kami ng student license ni nanay. So, ayun yung gagawin namin today. 5:52 na. So, medyo marami ng tao dun sa panigurado. So, ayan, maliligo muna ako. Magpe-prepare muna ako. Kita tayo doon mga kaibigan. Ayun na nga mga kaibigan. So, magpaparehistro tayo ng motor. So, kukunin ko muna yung rehistro niya. Papakita ko sa inyo kung kailan pa siya huling nare-rehistro. So, ito yun mga kaibigan. No? So, ito yung date of registration natin na huli. So, February 4, 2022. 2024 <laughs> na ngayon. So, expired na siya ng 2 years this month. Kaya yung motor namin, hindi namin nagagamit ng malayuan. Dito-dito lang. Kasi, siyempre, prone tayo sa checkpoint. Paano na checkpoint na tayo, no? Ay, ako lang pala.
Ako ay balik.
Hindi, yung na-checkpoint tayo na nahuli. So, 1,000 din yon pagka unregistered. Kaya, ayun, sayang. Kaya ngayon, i-rehistro natin siya para mailayo natin siya. Kasi balak namin mag-rides ng medyo malayuan. So, kailangan natin i-rehistro. Kaya, ayun, paalis na ako para maaga ako matapos ng emission tsaka dun sa insurance. Hindi ko alam kung kailan ako babalik sa LTO para tapusin yung rehistro. So, 2 years nga siya, expected ko na may additional na bayad para dun sa penalty. Hindi ko na rin matandaan kung magkano yung rehistro. Kasi yung huling nag-rehistro ako, 2 years din yung ano. Parang every 2 years ako nagre-rehistro. So, ngayon, nirehistro natin siya para magamit natin siya ng malayuan. So, ilang paalis na ako. Mag-update na lang ako pag nandun na ako. Papakita ko kung ano yung mga kaganapan doon. Kasi nakalimutan ko na din. <laughs> Kaya kita-kits tayo daw mga kaibigan. So, ayan, nandito tayo mga kaibigan. Dito to sa may ano, sa may likod ng Sea Oil. So, ayan, nakapila na si Ines. So, pagdating dito, may mga sasalubong naman sa inyo.
So, medyo nakaka-intimidate lang, pero ganun talaga eh. Kumbaga, pagbigyan nyo na lang sila kasi naghahakot sila ng mga customer para dito sa may emission. Marami kasi emission dito. Hakot sila ng emission, tapos ano, insurance. So, ayun. Pagdating ko dito, may nag-assist naman sa akin na kinuha na yung ORCR ko para i-Xerox. Pero pwede na naman kayo na mag-Xerox. So, ayan, hintay lang tayo dito ng ano, mga ilang minuto para may salang na yung emission natin. So, ayan mga kaibigan, dito tayo sa RCR Emission Testing Center. So, hinihintay na lang niya yung ano, encoder ata bago mag-umpisa. So, usually kasi nag-umpisa na ito ng 7. Hindi, kahit wala pa 7. So, sabi ni Kuya wala pa daw encoder. Kaya dito nag-uumpisa. Dito madami ng motor doon. Oh. So, hintay-hintay lang tayo. Mabilis lang naman ito eh pagka naumpisa. So, ayun mga kaibigan, nakuha na natin yung insurance. Medyo nauna siya. Kasi pwede na i-process yun. So, ayan, siya yung available pa ngayon kasi yung sa emission, wala pa yung mga tao na mag-encode. So, ito yung insurance na nakuha natin. So, insurance na ng motor, requirement ng LTO pagka i-rehistro mo yung mga sasakyan mo o kaya yung motor. Ayun, hintay-hintay lang ako dito. Mabilis lang naman talaga to pagka naumpisa. Sa motor na to mga kaibigan. Ito, Aerox. Gusto ko magka-Aerox eh. So, ayun na mga kaibigan, nagsimula na yung ano, emission. So, parang nagtawag na ng 12. So, di pa tayo nasama dito sa tinawag. Siguro mga ano tayo, mga 20 plus. Kasi pagdating ko, dami ng mga motor. Tapos may mga kotse pa sa labas. So, hintay-hintay lang ulit. Alright. Ayun na nga mga kaibigan. So, ano na, pang-apat na batch na ng mga tinatawag. Di pa tayo nabubunot sa raffle. So, yung unang dalawang batch. Ano, diba? Unang dalawang batch, 6. Bali, 12. Tapos yung pangatlo, 6. Si 8. Tapos yung pangapat, 8. Bali, 26. 26 na yung natatawag. So tayo nabubunot sa raffle, kaya hintay-hintay lang tayo dito mga kaibigan. So, ayun mga kaibigan, natawag na tayo. So, pang-apat tayo, parang ano, panglimang batch, tapos pang-apat na pila. So, ito, marami pa kasing nakapila. Ayan. So, may number na tayo pang-apat, pero madami pa yung nakapila doon.
Hey yo, what's up sa inyo mga kaibigan? So, tapos na ako magpa-emission. So, ang gagawin ko na lang ngayon, kukuha lang ako ng form sa LTO para siguro bukas babalik ako para doon sa rehistro. So, medyo matagal din yung ano. Dumating ako 6:45. Tapos ako ng ano. So, ayun, 9:48 na. Dumating ako 6:45. Tapos, 9:48 na ako natapos. Hindi ko na mga pang ano ako, 30 plus. So, ayan, nakuha na natin yung emission. Pauwi na rin tayo. Tapos, update ko kayo pag uwi kung magkano lahat ng nagastos ko dito sa ano, mga requirements ng LTO. So, yun lang.
End of flashback.
So, ayun, yun na ngayon nangyari. Bali, dun sa emission testing, dumating ako mga 6:45 ng umaga. So, bali, dun sa motor natin, yung ganong kaaga na 6:45, mga nasa pang ano tayo, mga 30 plus, kasi mga panglimang batch tayo na tama. So, ang ginastos ko dun sa emission testing is 400 pesos. So, ayun yung amount pagka 2 wheels. Magva-vary din yung presyo niya if 4 wheels or ibang type ng sasakyan. And then, sunod na ginawa ko naman is yung sa insurance. So, yung insurance naman ng motor, required talaga ni LTO yun, yung mga third party liability insurance. So, around sa vicinity ni LTO, pag magpaparegister kayo, so meron marami dyan. Magkaka-tie up yung emission, tapos yung insurance. So, once na nag-acquire ka ng emission sa kanila, syempre, i-assist ka nila na, oh, sir, dito ka na lang din mag-insurance. So, which is yun yung nangyari sa akin. Pero may option din na meron kasi mga accredited na rin si LTO na pwede natin pagkuhaan ng alternative na insurance bukod dun sa mga nandun sa area ng LTO. So, like for example, yung sa M. Lhuillier, meron sila. And then si Cebuana, meron din silang ini-issue din na insurance which is accredited ni LTO. Bali sa akin kasi, matagal ko na siyang alam pero hindi ko pa rin ginawa. Bigla ko lang na-decide na o bukas magpapaano na ako, emission testing tsaka kuha ng insurance. So bali yung insurance na nakuha ko is 650. So pang motorsiklo din yon. Hindi ko lang alam kung magkano pagka 4 wheels. So bali 400 and then 650 for emission testing and yung insurance. So hindi ko na naituloy yung video nung nagpa-testing ako kasi na-schedule na rin ako ng tooth extraction ng araw na yun. Kaya ngayon ko na lang tinuloy. Bali ngayon kasi Rehistro ko na totally yung motor. So punta naman tayo sa LTO. So pagdating sa LTO, ang requirements naman, dapat meron ka ng emission testing result, which is dapat pass. Then yung insurance. Yung insurance naman, ang kukunin lang doon is resibo, i-attach doon sa form na ibibigay sa'yo. So bale, ang kailangan mo is emission testing result, resibo ng insurance, and then Xerox copy ng OR tapos CR mo. Yung OR naman, yun yung last na rehistro mo. And then yung CR, yung sa akin kasi ano lang scan document lang nung CR ko kasi hindi pa natin nakukuha yung original. And then Xerox ng valid ID. So yun yung kailangan mong hawak bago ka pumila dun sa LTO. And then isang case sa akin kasi, yung motorsiklo is hindi under sa name ko. So nakapangalan yung kay nanay. So bali iba yung magrehistro ako, ibang pangalan. So ang kailangan lang din is yung ID ko. And then as much as possible, magawan nyo na siya ng account sa portal ni LTO, yung nakapangalan dun sa sasakyan. Halimbawa, si nanay, ang ginamit kong LTO client ID is yung nasa portal niya kasi siya yung nakarehistro dun sa motor. So next natin, after mo makapila dun sa LTO, syempre government, 8 sila nag-umpisa. So ang unang gagawin is pila kayo dun sa inspection. So kunin yung papel nyo and then tatawagin na lang kayo dun kung kayo na yung sasalang dun sa inspection ng sasakyan. And then take note lang din, pagka pupunta kayo sa LTO, make sure na yung mga accessories ng sasakyan nyo, whether stock ba yan or aftermarket, is gumagana. So yung left and right signal light, headlight, low and high beam, busina, tapos plate light. Sa akin kasi, ang pumalya sa akin is plate light. So during inspection, hindi siya umilaw. So kahit anong gawin ko, ayaw umilaw eh. Ginagalaw ko yung wire. So pundi talaga siya. So ang ginawa ko is, nung ako na yung nakasalang, binalik sa akin yung papel. Sabi niya sa akin, "Sir, balik ka na lang pagka okay na." Pero pinicturan ko na yung nag-i-inspect si kuya kasi kailangan niya i-attach sa papel. So ginawa ko, humanap muna ako ng pinakamalapit na motor shop. So nagpakabit ako ng bumbilya sa plate light and then bumalik ako, binalik ko kay kuya yung papers ko para maipila niya ulit. So ito yung picture na sinasabi ko na i-attach after ng inspection. So ayan. So after ng inspection, pipila ka na sa loob dun sa mismong LTO office. Pipila ka doon, kukuha ka uli ng number, kukunin yung papel mo, i-check from emission testing, insurance, Xerox ng IDs, Xerox ng ORCR, tapos yung inspection kung pass na ba din sa mga inspector. So after ma-clear yung mga documents na yon, kukunin nung officer sa loob and then bibigyan ka ng number and then instructan ka na tatawagin ka na lang. So ayun na nga, nakakuha na ako ng number and then tatawagin na lang. Siguro mga after ko ipasa yung papel si LTO, naghintay lang ako ng mga about 20 minutes and then tinawag na yung pangalan. So pagkatatawag ng pangalan sa inyo, pipila na kayo sa cashier. So yun na yung last step.
cashier and then malalaman nyo lang kung magkano yung rehistro na babayaran nyo. So sa case ko kasi, huling rehistro ko is 2022. So pumapatak siya na 2 years late na yung registration ko. So total nung binayaran ko for registration only is 625.75 pesos. So ang inclusion nun is yung, ayun nga, yung late registration which is 2 years, 120 pesos. And then yung MUVC, 480 pesos. And then yung science tax, 10 pesos and 50 centavos. And then yung science tax sa late registration is yung kalahati, 5.25 centavos. And then yung legal fees, 10 pesos. So ayun yung inclusion dun sa nakalagay sa OR natin, which is yung total is 625.75 pesos. All in all, ang nagastos natin sa pagrerehistro is 400, and then 650, and then 625.75. So ang total ng nagastos ko for registration is 1,675 and 75 pesos. So wala pa dun yung mga kinain natin. Tsaka wala pa yung mga pinaayos natin dun sa motor natin during dun sa inspection. So ayun lang, legal na uli yung motor natin, makakalayo na siya. So ayun lang, no, kung magpaparehistro kayo, make sure na na-check nyo lahat dun sa motor nyo o sa sasakyan nyo. So kung nakatulong sa inyo yung video na to, please hit like, comment, and subscribe para dumami tayo mga kaibigan. So yun lang, let's go!